Hello guys. In this video, mag lawnmower ako. Okay, mahaba na yung ano ko. Oh. Mahaba na yung grass ko. Kaya, let's go. Yan. Kalumaan ko nga to ko ba? Kalumaan ko yung uh, lawn, uh, lawnmower ko na ano, pang grass. Luma na pero okay lang. So, ayan. Yan. Yan. Uh, ganito lang guys. Lawnmower. Kasi para hindi mahaba yung grass. Yan. Yan. Ganyan lang. Sa Pilipinas, dili kasi kasi auto mag lawnmower. Minsan pag ano, mag lawnmower yung ano lang, yung mga medyo aangat sa buhay. So yan. Patayin natin kasi tanggalin natin ano natin yung grass. Tsaka yung grass maitapon sa recycle. Bin, ma-recycle bin din ako. Yun oh. Yan guys oh. Yan. So itapon ko dito. Dito, dito itapon. Recycle bin man yan. So, kita niyo ba? Kita niyo ba guys? So, ito yung lalagyan ng ano. Lalagyan ng basura. Yeah. So, ayan. Nakita yung ano ko. Doon kinatin natapon. Ayan. So, <clears throat> ito, tapos balik na naman natin uli. Balik natin man uli. Para lalagyan na naman yan. Kasi kung hindi mo tanggalin yan, mapuno ng mapuno. Tapos, hindi mo na maano, makuha yung ano, yung mga grass na naputol. So, ganyan lang. Ayan.
<coughs> Yan. Ang lamig dito ngayon guys, oh. Mahangin. Malamig, magwi-winter na kasi. Oh. Magwi-winter na, October na. Pag October, November, December, January, February, winter na yan guys. Pag start na naman ng March, eh, February, March, April, May, June, ayan na. Mag-autumn na, mag-ano na naman pala, mag-spring, ganyan. So, yan. Tapos pag June, July, August, September, ano na naman, summer. Yan. Summer na yan. Pag October, November, balik na naman sa autumn. Oh. Four kinds of season dito lang guys. Four kinds of season. May summer, autumn, spring, and winter. So, yan, apat. Eh, so, apat, every three months, every three months. So, ganyan. Naubo ako. Malamig. Ano ngayon dito? ten degrees. Ah, ito na, it, it, ito na yung ano. Ito yung panahon na marami magkaubo ka na, magkasipon, kasi galing ng summer tapos magwi-winter. So, kaya lagi kami nagkasakit pag magsalubong yung uh, winter.
Yan, kung tanggalin na naman natin kaya pa. Puno na guys. Oh, yan. Puno na oh. Yan, puno na. Yan oh. Lagyan naman natin dito sa recycle bin. Yung recycle bin namin dito talaga pang pang gardening lang yan. Hindi pwedeng lagyan ng domestic. Kasi bawal. It's magalit yung government at saka yung nakakolekta. Kaya exclusive lang talaga yan for grass gardening, mga ano na mga basura. Yan. Yan. So tingnan nyo, malapit na. Maganda na guys, ano. At saka pinuputulan ko to ano every uh, ano once a month, more or less. Kasi madaling maghaba yung grass. Kasi kapag naghaba yung grass, hindi maganda tingnan guys. Yan. Yan. Ngayon lang ako nag-experience ng ganito guys. Hindi ko nag-experience sa Pilipinas. Kasi wala man akong pera na <laughs> pang, <laughs> pangbili ng pang-loan. At saka wala rin akong ilo-loan. Kasi wala man akong ganito sa Pilipinas. Oh, so siguro kung nakatira ako sa mga um, subdivision or mga magagandang ano, so meron pa sa ganito siguro ako. Pero hindi man ako nakatira. Mahirap man lang tayo. So, at saka pag nagtanda ako guys, uwi talaga ako ng Pilipinas. Masarap mabuhay sa Pilipinas. Lalo na yung mga kinakain natin dyan. Gulay, fresh na isda, uh, fresh na prutas. Dito guys, di mo makikita yung mga ganyan.
Puro laging nasa ano, nas, laging uh, import mga pagkain kasi wala man wala man ditong ano, wala man itong farm dito sa island. Kaya nagadepende lang sa, sa ano, sa import kung saan galing yung mga prutas na yan. Uh, ayan, nakita nyo guys, maganda na ano. So yan lang. Yan lang. Parang puno na naman nata. Natin. Puno na nga. Oh. Yan o, puno na naman oh. Lagyan natin dito. Yan. At saka green bean ang tawag namin dyan. Green bean. Iba rin yung black bean. Yung bang black bean is pang, pang domestic man yun. Lahat ng ano natin, mga food waste. Nag-recycle din kami ng plastic dito, plastic bottles. So, yan. Ayan. Yan. Atras abante lang ko guys. Kasi para ano. Ayan. Maganda na ano. Kaysa kanina. Ayan. Malapit na akong matapos guys.
Sunod kong bibili na lawnmower guys, yung ano, yung yung hindi, yung may, may cord. Hassle masyado itong may cord. Salamat sa lahat ng nanonood sa view, sa ano ko, sa video ko. Salamat sa inyo guys. Um, don't forget, don't forget to click my uh, YouTube channel, subscribe, share, and comments guys para ma-shout kayo. Shout out ko pala sa mga kaibigan ko dyan sa Davao. Um, shout sa mga kaibigan ko dyan sa Cebu. Cebu. So, parang tapos na ako, tapos na ako. So, ayan lang guys. Ayan lang pagmumower. Simple lang, no? So, shout out ko pala sa mga kaibigan ko dyan sa Davao pala, sa Davao, dyan, Ato ni Bay, dyan sa Mati Davao Oriental. Shout out kayo dyan, mga kaibigan ko dyan sa Cebu. Mga relatives ko din dyan. Ang dami dyan sa Cebu. Lalo na sa Dumaguete. Dumaguete. Sa shout out ko rin sa mga kaibigan ko dyan sa sa Manila. Sa Manila, sa Bulacan, dyan sa Caloocan. Marami akong mga friends dyan. So, um, salamat sa panonood guys. Sana wag, wag uh, hindi kayo magsawa suporta sa panonood ko. Sana na naturuan ko, uh, napakita ko sa inyo kung paano mag lawnmower kahit pa paano dito. So, and sa lahat ng mga relatives ko din, salamat sa inyong panonood. Salamat sa, sa lahat ng mga followers ko. Thank you for watching guys. And salamat din sa uh, take time. And don't forget to subscribe my channel, YouTube channel. Uh, nasa ano ko yan sa page ko guys, sa Kuya Tolits Mix Vlog.
So para update kayo kung ano may meron akong video na ipalabas. So dyan ako, naka, naka-jacket ako guys, oh. Malamig. Same ten degrees ngayon dito. So um, time check, anong oras na ba ngayon? I think mga twelve thirty na ata ngayon guys ng tanghali dito sa U K. So yun lang siguro, no? So wag, wag niyong kalimutan guys, subscribe my channel. Saka ayusin ko muna ito para ano, ito lang, oh, tintanggalin ko tapos ilagay ko lang doon sa lagyan ko muna guys. Exercise muna tayo konti para lusin yung natin, maglusin yung mga buto natin. Sometimes stiff na. Oh, sige. Tapos na, no? Ang ganda tingnan guys. So salamat guys sa panonood. Thank you for watching, and please don't uh, forget to subscribe my channel. Thank you. Sa next video.